Aries, huwag muna abalahin ang isipan ng mga pangarap na pagnenegosyo, dahil walang magagawang kasiyahan sa iyo ang ganoong sitwasyon. Ituon mo ang isipan sa gustong gawin na kakausapin, o nagagawang hanap buhay sa ngayong para makabuo ka ng kasiyahan ngayong araw ang pahiwatig, at kung may deal na pirmahan ngayong araw, ay mas mainam na iyong magawa kagad dahil may sinyales na makakagawa ng makatulong ng maayos sa buhay, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay bawal kang magbigay muna sa pamangkin at pinsan, at magpautang ng makaiwas ka mabigyan ng biglaang gastusan sa hinaharap. At sa trabaho ay maging masinop sa buong araw, dahil kung ikaw ay magiging easy-easy, ay baka masita ka ng hindi mo inaasahan ng iyong superior. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color silver, number 10, number 25 at number 16. Taurus, ngayong araw ay maging maingat ka sa pagbibigay ng tiwala sa mga makakausap para ang iyong magagawa na ikakaasenso sa buhay ay hindi mapasukan ng pagbagal ang pahiwatig, at iwasan mo rin na makagawa na maglihim sa magulang dahil sa kanya ay handa kang matulungan kulob anong oras, at pag may sinabi ang kaibigan na gagawa kayo daw ng pagnenegosyo, ay pumayag kang sumama baka pagkakakitaan na nang tuloy-tuloy ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ngayong araw ay naaayon naman sa iyo ang gumawa ng investment, kung meron mang lalapit sa iyo at basta legal na naaayon ang interes, ay pwede mong gawin para makaipon ng pag-unlad ng pera. Sa trabaho, ang pahiwatig ay maging mahaba ang iyong pasensya sa mga kasama sa trabaho. Yun lang dapat na gagawin, na mahilig magsalita ng siya ang mahusay, dahil tukso siya ng gastos at pagbagal sa mga gagawin. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number 20, number 45 at number 19.
Gemini, ang pahiwatig kung may pupuntahan ka ngayong araw na isang kamag-anak, ay okay naman basta huwag lang magtatagal para ang aura ng swerte ay hindi mawala sa inyo ang pahiwatig. At ngayong araw din ay magandang isama ang minamahal sa bahay ng Diyos, nang parehas kayo mabigyan ng magpapaganda ng bawat kalusugan, at iwasan mo ang masasabing kumpare, na mahusay magsalita baka mabigyan ka ng aura ng maling bisyo ng hindi mo inaasahan, kung makikasama ka ayon sa iyong gabay. At huwag nang gumawa ng pagbisita sa ibang tao kahit pa sa mga kaibigan, ngayong araw dahil gastos at mawawalan ka pa ng gana sa makikita nilang ugali ngayong araw. Ang minamahal mo ang iyong ipasyal, at siguradong maalisan kayo ng nagpapahina ng kalusugan. Sa trabaho, ay maayos walang sinyales na problema, maging mas masipag sa buong araw baka oras na sumpungin ka ng katamaran ay doon mag-umpisa ang suliranin sa hanap buhay. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 16, number 25 at number 42. Cancer, ngayong araw ay masaya at naaayon sa iyo ang araw dahil may malakas kang enerhiya, maliit at malaking deal ay gawin mo dahil magagawa mong ilabas ang iyong mahusay na diskarte, sa dapat na magawa ang pahiwatig, at ngayong araw ay maganda madalaw ang magulang, para may makakuha ka grasya ng swerte at katalinuhan, at huwag ka muna gumawa ng pagsang-ayon sa kaibigan pagtungkol sa investment, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ang pahiwatig ay iwasan mo ang mabilis magalit, o mainis, mag-focus ka sa ginagawa, dahil pag nainis ka ay pwede kang magsalita na hindi nararapat. Sa iyong pera ay unahin mo ang minamahal na mabigyan, pag gusto magbigay ng pera para ang swerte ay buong-buo na maiipon. Sa pagmamahalan, dapat lang ay maging mas malambing sa minamahal dahil doon lalong sasagana ang good vibes ng swerte sa pag-iibigan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 10 at number 5 at number 36.
Leo, ang pahiwatig ay maging masaya ang isipan para ang mga masasabi ng kapamilya ay madaling mabibigyan ng katugunan para mas ikakasaya ng buhay pamilya ang pahiwatig, at ngayong araw ay huwag ka naman magpakita ng kabaitan sa ibang tao. Kahit masabi kang masungit ay okay lang nakaiwas ka naman sa gastos na hindi ka na mababayaran ng matutulungan, pero pag may dapat na pirmahan ay gawin, magdadala sa iyo ng kasiyahan ang pinapahiwatig. Sa trabaho, dapat lang maaga makapasok dahil doon mag-uumpisa ang magaan na gawain, at walang sagabal sa ibang plano sa hanap buhay. Sa pera, kung may ekstrang pera ay mas maganda na makapagbigay sa anak na may asawa, para ang swerte mo ay mabigyan sila sa mga gagawin. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 2, number 29 at number 40. Virgo, ngayong araw ang dahan-dahan na paggawa ng plano para makagawa ng mapasaya ang pamilya. Kung sa bagong other income pag magagawa mo talagang dahan-dahan ay magiging maayos ang magagawa ang pahiwatig, at ngayong araw ay masaya ang enerhiya pag may gusto pang gagawin, ay ituloy mo lang at laging alalahanin ang mga nasabi ng mga minamahal para lalong sumigla ang katalinuhan para sa inyong kabuhayan, ayon sa pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera, kung lalapitan sa iyo ang magulang ay iyong pagbigyan para mapasigla mo ang kanyang kalusugan, at lagi kang may dasal para gumanda ang iyong kalusugan. Sa trabaho ngayong araw ay may sinyales na problema, kaya maging maingat sa pagsasalita baka makapagsabi ka ng hindi nararapat, at doon mag-umpisa ang suliranin sa hanap buhay. Sa pagmamahalan, ay masaya at may maligayang araw at pwedeng magkaroon ng malambing na pagmamahalan, na laging gaganda ang good energy sa pag-iibigan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green, number 24, number 11 at number 29. Libra, ang pahiwatig ngayong araw kung nasabihan ka na gusto ka makausap ng kamag-anak ay puntahan mo na rin para walang masabing kapintasan sa iyo, dahil pag ikaw naman ang humiling sa kanila ay malalaman mo ang tugon nila ang pahiwatig, at ngayong araw ay huwag muna magbibigay ng pagtitiwala sa isang usapan, pag hindi nila kasama ang iyong kapatid sa usapan para hindi nila maisahan ang iyong kapatid ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig kung may pupuntahan ang miyembro ng pamilya, sabihan mo lang na maging wise dahil may kahinaan ang aura ng buenas sa gagawin, para hindi sila makakuha ng kalungkutan. Sa trabaho, maging mas mapanuri sa gagawin para ang suliranin sa hanap buhay ay maiwasan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 14, number 32 at number 11. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ay may malakas na enerhiya, gawin ang mga plano na iyong gustong gagawin basta maging mahaba ang pasensya ay okay na araw ang magagawa ang pahiwatig, at masaya makasama ang pamilya na magulang at mga kapatid. Kung may mga usapan ay madami kayo pwedeng magawa na magandang idea na pagkakaperahan, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, ay umiwas muna tumanggap ng bisita sa tahanan, nang walang makapasok ng negatibong enerhiya sa bahay. Sa trabaho, ngayong araw ay may senyales na pwedeng problema, dapat lang mag-ingat lahat sa dapat na magawa, at walang pagpapataan sa gagawin na trabaho para makaiwas sa senyales na suliranin sa hanap buhay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 18, number 21 at number 10. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay may maayos kang paglalakbay kung may kakausapin, o pupuntahan na mahalagang bagay ay magagawa ng maayos, basta huwag ka lang maiinip sa dapat na magawa ang pahiwatig. Sa tahanan ang pahiwatig kung may dadating na bisitang tao, ay mas mainam na iwasan na makausap ng matagal para walang may iwanang bad energy ng ikakahina ng kalusugan at swerte. Sa trabaho, ay maging maingat ang pahiwatig sa boss na lalaki na may masungit na ugali, dahil pag nakakita ng tatamad-tamad ay pwedeng kang mapag-alitan. Mag-pokus sa ginagawa ang pahiwatig ng masaya ka makakatapos at makakauwi. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 21, number 16 at number 32.
Capricorn, ngayong araw kung may dumating na bisita at hihingi ng tulong pagtungkol sa pagnenegosyo, ay okay naman ang kanyang nilalapit basta laging manigurado. Pag nagkasundo ay ikaw laging ang may hawak ng pera para maging masagana ang magagawang pag-asenso ang pahiwatig. Maging mapagmasid ngayong araw sa tahanan dahil baka may biglaang humina ang kalusugan ng ilan sa miyembro ng pamilya. Para maagapan ang kalusugan ay makaiwas sa gastos na malaki ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa trabaho, ngayong araw ang gawin ay mas maaga pumasok at maging mas masipag sa buong araw, para ang iyong kasipagan ay mapansin ng isa sa superior na pwedeng makatulong sa iyo sa hinaharap. Sa pagmamahalan, ay may sinyales na maliit na suliranin, pwedeng dumating sa tahanan, dapat lang ay may ugali lang maunawain, at huwag kagad magagalit para madaling maayos ang sinyales na suliranin sa pag-iibigan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 29, number 10 at number 31. Aquarius, ngayong araw kung may ginagawang plano na paglalakbay na balak at isasama pa ang pamilya, ay huwag munang gawin, may sinyales na makakakuha ng ikakamalas na tungkol sa pera. Mas mainam na gawin mo ang nais na transaction ngayong araw, para makapag-umpisa ka ng bagong plano sa paggawa ng bagong pagkakakitaan, ayon sa iyong gabay. May sinyales na may dadating na problema sa puso sa pag-ibig sa tahanan ng pamilya, ang iyong maunawain na ugali at pagsuporta ang mas naaayon na magagawa, para ang kalungkutan ay madaling maaalis sa kanila. Sa iyong pera, kung may papasukin na investment ngayong araw, ay maganda ang pinapahiwatig kung naaral mo ng mabuti at naaayon kung kailan mo gustong ituloy. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig lang ay huwag basta magagalit para ang bad energy ay hindi makapasok sa pag-iibigan. At sa trabaho, kung late kang makakapasok ay magdadala sa iyo ng kalungkutan sa hanap buhay. Ngayong araw, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 19, number 35 at number 22.
Pisces, ngayong araw ang pahiwatig kung may lakad sa isang usapan ang ugaling mahinahon ang iyong ipakita, na magbibigay sa iyo ng magandang usapan, dahil sa hinahon mo ay may lalabas mo ang iyong kahusayan ang pahiwatig, at huwag ka muna gagawa ng pagpirma ngayong araw, dahil pwedeng magkaroon ng kagipitan sa pera sa hinaharap, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho ay maayos na araw sa paggawa basta ang iiwasan ay magtiwala, kung meron mang naiinggit sa iyo ay wala magagawa dahil sa iyong pag-iingat na magbigay ng kaalaman sa ibang kasama sa trabaho. Sa pera ay bawal ka muna magbigay ng pera sa pamangkin at uncle dahil sinyales sila ng gastos pag iyong nabigyan, at sa pag-iibigan dapat lang ay maging malambing sa minamahal, para lalong dumami ang grasya ng swerte sa inyong pagmamahalan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 24, number 31 at number 10.